You buwisit ka, animal ka, kupal ka. Ah, ayan na sila. Ah, pung, pung. Let's get it on, man. Gi, putang ina mo, ha? Uy, gago. Ay, sige, tang ina mo, ha? Ay! Ay! Putang ina mo! Kupal!
Ikaw yung kupal!
Let's go, let's go. I think ito tayo.
Hindi, wow.
Ay, nagamit ko na yan eh. Sino ba yung idol ko dito? Ladies tayo. Ay, ito. Sige, kan tayo. Maganda din to eh.
Baka tanga-tanga ka, ha?
Idol ko to, si Gara. Ay, si Garo pala, si Garo. Isa kasi ito sa pinakamalakas na marksman ko eh.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Saan ba ako? Saan ba ako maglilin? Asya, ay, hindi, baba ako. Uy, ikaw, anong ginagawa mo dyan? What are you doing? This is my lane.
Ulol!
Don't make me stupid, man. If you know me, I know you too.
What the fuck?
Papanain kita eh. Gusto mo panain kita? Tulad nito, ganito ka magpanao, oh. Ito. Pak! Oh, di ba? Oh, pumapalag pa, oh. Patay ka. Putay na mo. Oh, di ba? Putragis na yan.
Napakatapang mo na tao.
Ay! Nandito sila! Agay! Agay! Nandito sila lahat!
OA talaga.
Pre, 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 nandito sila, pre, oh. Pre! Where you go? Why you forget me?
Kupal ka kasi.
You buwisit ka, animal ka, kupal ka. Ah, ayan na sila. Ah, pung, pung. Let's get it on, man. Gi, putang ina mo, ha? Uy, gago. Ay, sige, tang ina nyo, ha? Ay! Ay! Putang ina mo! Kupal!
Ikaw yung kupal!
Ano ito, ah, puso ko. Sige! Sige! Nang magkakalaman na, boy! Tara, push! Ito, oh, putang ina, nandito, pre, oh! Pre, nandito sila, pre, oh! Nice, man! Nice, man! Nice, boy! Sa atin to. Naniniwala ako sa atin to.
Talaga, Charmin?
Sa atin tong panalo to. Ayan, oh. Alam, dyan na naman, putang ina, oh, kupal dalawa. Ay, easy kill, boy! Easy kill, boy! Ay, ay. Ay, putragis ka! Fuck you, boy!
Boom deserve.
Tang inang unggoy yun, nung pinaggagawa nun, bigla akong pinasok.
Bobo ka kasi.
Talawit sa inyo, pre. Okay na, manong talawit niya. Way gani ko nagdalagan para mapildi didto. Tapos sabong ang balon mga talawit ko. Ano ka, buang?
Tayo na, adi kay ate.
Dabuang-buang ka lang nga supot ka, do di ka man naligo nga gamay ka pa ini. Ano ka mo? Ala, ala, sakit. Tang ina, sakit. Ala, ala. Nagago.
Boom deserve.
Ay, tapos na di, wasak na dito. Gago kayo. Hinayaan nyo lang ako mamatay tapos i-push nyo para sabihin na kayo bida. Ang kakapal na mukhang mga kasama na to.
Huwag kayo iiyak.
Mga makasasarili. Ha? Ikan nyo ako tapos ka rin, ha? Ala, putang ina, ubos tayo, pre. Oh, easy kill ka pala sa akin eh. Pabulabol ka pa.
Mayabang ka ba?
Ha? Akala mo siguro tatakbuhan kita. What do you think to me, ha? Easy to kan? Huwag ka ganyan sa akin, boy. Ay, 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 ay. Oh, putang ina mo, ha?
Hindi, wow.
Ito, ubos to lahat, pre. Sinasabi ko sa inyo. Walang halong biro dito. Hindi ako nagbibiro, hindi ako nagjo-joke.
Napakatapang muna tao.
Tingnan nyo mabuti kung paano ko yan uubusin lahat, mga supot. Ah, manood kayo. Watch and learn, mamen. Watch and learn, mamen. Watch and learn, mamen. Agay, agay. Agay. Watch and learn, mamen. Okay, okay. Mamaya uubusin ko yan sila. Ako ang MVP dito.
Ulol!
Tandaan nyo to, sabihin ko ngayon, ha. Uubusin ko to. Isang salita! Ako mag-MVP dito.
Huwag kang buwisit ha, huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Ano, pustahan tayo. Sino gusto makipagpustahan dyan? Pustahan na tayo para na magkakaalaman na, oh. Oh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Legendary, yung papansin pa yun, no? Puta, para gusto niya maging MVP. Agay, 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 agay! Easy kill, di ba? Easy kill, kita niyo yun?
Obvious ba?
Narinig niyo yun? Ha? Ako, rinig-rinig ko eh. Na, putang yan, tumatagling sa tinga ko eh. Sabi, easy kill.
Wala akong pakialam.
Hindi ba naman magiging easy kill yun na hamakin mo sa sobrang lakas ko? Pwede ko... Ay, ay! Ay! Ay, ay, ay! Pag-ibig! Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, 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 sorry. Ay! Nandiyan na sila! Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Ala, ala, kupal. Ala, ala. Pinagbigyan ko lang yun. Agay, putang ina mo! Ala! Ala, gago, pinatay ako ng minion.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Yo, yo, yo. Aking iisipin na pag-ibig mo sa akin. Ginawa akong kabutihan, pero di mo pinansin. Aw, aw.
Nakadrugs ka ba?
Sa akin to, sa akin to. Huwag kang ipal, huwag kang ape, huwag kang ipal, boy. Pag sinabing akin, akin. Huwag kang umipal. Kasi ako yung pinakamalakas dito eh.
Ulol!
Kahit anong sabihin mo, ako yung Ano pumapalag sa akin? O, kala niya siguro kaya niya ako. Kala niya siguro kaya niya ako eh, ha? Ngayon, humanda kayo mamaya sa akin. Uubusin ko talaga kayo, pre.
Mayabang ka ba?
No mercy to. Walang mercy-mercy dito, pre. Oh, tuloy niyo. Patay. Oo, tangina mo. Oh, ano, ha? Ano? Ha? Wala akong mercy dito mamaya, pre. Sinusigurado ko sa inyo. Walang mercy-mercy dito, pre. Walang mercy-mercy dito. Oh, ubos. Ubos, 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 ubos. Walang mercy-mercy dito. Walang mercy-mercy dito!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Tulad niyan, oh. Oh, GG, oh. Oh, GG, oh, GG, oh. GG yan, putang ina. Tangina, GG talaga sila sa akin, min. Oh, ito, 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 ito. Patayan, patayan, patayan. Wala yang binatbat, pre. Putang ina, min. Hindi nila kilala ang pinakamalakas sa buong mundo.
Tayo na, adi kaya ate.
Kaya kung ako sa inyo. Yan, oh, pumasok pa, pumasok pa. No? Anong kan mo para papasok ka? Ikaw, anong gagawin mo din, ha? O, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Yan ang sinasabi ko sa inyo, di ba? Tulad ng sabi ko kanina, ako ang tatapos kasi akong bida dito eh, ha?
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
This is my... May isa akong salita eh, you know? You see? You see that? You see that? You see that? You see that? GG. GG. GG, GG, GG. Putang ina. Ano, ha? Ano, ikaw pa, ikaw pa, ikaw pa, ikaw pa, ikaw pa. Ano, ha? Ano? Ano kayo? Ano tingin nyo sa akin? Easy? I'm not living for nothing. Oy! Eh, puta. Ay, buwisit. Eh, patay ako? Buwisit.
Boom deserve.
Pag ako kasi nagma-marksman, pre, sigurado panalo talaga eh. Iba talaga ako mag-marksman, min. Kapag ako nag-marksman, talagang bubuhatin at bubuhatin ko yung team eh.
Tang ina mo, pare.
Sino ngayon MVP? Manood kaya kung sino yung MVP. Oh. Sino yung MVP? Ayan! Garo! MVP!
Bobo ka ba?
Oh, ayan oh, tingnan nyo oh. O, diba? Tang ina mo, Chrollo!
Huwag kayo iiyak.
Hindi dapat hindi ito ang MVP. Ano yan? Ba't ito ang MVP? Dapat akong MVP.